Pagpasensyahan mo na si Lush. Bumalik ka na sa bahay.
Umuwi ka na, pumasok ka na dun. Baka mamaya kung ano na naman isipin niya.
Ayaw mo bang malaman yan na may namamagitan sa atin? Pero, mahal mo ba ako?
Siguro.
Siguro. So, meron? Eh, si Lush, mahal mo siya?
Hindi.
Sigurado ka?
Sigurado ako.
Sabihin na lang natin sa kanya kung anong meron tayo. Sabihin natin yung totoo.
Gabi na, wala pa silang dalawa. Tama nga kaya yung kutob ko. May namamagitan sa kanilang dalawa. Swerte si Cha eh. Kung alam lang ni Cha kung gaano ako naiinggit sa kanya.
Cha, salamat talaga sa'yo ah.
Line.
Oh, si Lush tumatawag.
Pero alam ko magkasama kayong dalawa. Talagang kaibigan ko pa. Kaibigan ko pa? Anong akala niyo sa akin, ha? Anong akala mo sa akin? Pero tanga ako? Pero hindi ako tanga!
Lush! Hello, Lush!
Ano yun kay Lush?
Di ko alam, tara, bumalik tayo.
Uy, kuya! Yung kasama niyo sa loob andun pa!
Cha, dito ka lang muna. Ako na lang papasok sa loob. Lush! Lush, nasa ka!
Lush! Lush, halika na, sumama ka na sa akin!
Bitawan mo ako, bitawan.
Lush, delikado na dito! Halika na!
Bitawan mo ako, hindi kita kailangan.
Tama na yan! Lush, sumama ka! Ang lakas na ng apoy!
Hindi kita kailangan.
Lush, sumama! Halika na!
Okay lang ako. Okay lang ako, hindi kita kailangan.
Bilisan mo, lumabas na tayo!
Hindi nga kita kailangan. Pero, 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 si Piero, si Piero, si Piero.
Ma'am, can you hear me? Do you have any idea how the fire started? Ma'am, you're not listening to me.
Ha?
Huh?
Not listening agad, sir? Nagigets ko naman na guguluhan lang yung utak ko. I was trying to remember what happened. I was there. Ako may kasalanan.
Bakit? Ha?
Tiya,
Bakit?
pasensya ka na.
Pasensya ka na talaga. Nasira ko kayong dalawang magkaibigan. Napakalaki ng gulo na naidulot ko sa inyo.
Ka ba? Okay na yun. Tapos na yun eh. Pagaling ka na lang.
Cha,
Oh.
mahal mo ba ako?
Ikaw talaga nakuha mo pang gumanyan. Eh, yung mukha mo.
Aray! Aray!
Sorry.
Bakit? Pogi pa naman ako ah. Ganda pa katawan ko.
Alam mo, hanggang ngayon, feelingero ka pa rin eh, no? Yan. Smile.
Bitin lang yung ngiti ko kasi masakit eh.
Kawawa ka. Tingin nga. Fairness.